Ito ng aking pinamili sa Mega o Ultra Mega. Nakakapagod, bumili ako ng isang kabang bigas. Pinariton ko lang para menos. Ito. Kasi ito, mataas. Ay. Bili tayo ng aking paninda. Okay. Limang cup noodles. 27 siya. Lima lang muna. Para meron naman tayo. Ikot-ikot. Tapos, ito na tatlo. Lucky Me. Tapos, Lucky Me. Pansit na may sabaw. Ay, ito. Chicken na siya. Homi. Homi at saka Homi din na beef. Unti-unti lang para lahat ng mabili ko. Diba? Tatlo. Tapos toyo. Lima. Maliit siya na toyo. Lima. Saan yung isa? Ano ba siya? Tapos, suka na maliit din. Lima din siya. Lima. Tapos, lalagyan natin ng ano, presyo. Tapos, 5-5 adobo. Dalawa-dalawa. Dalawa. Dalawang adobo, dalawang mechado, 5-5. Tsaka dalawang kaldereta. Kaldereta. At saka tatlong Century Tuna. Ayan. Tsaka Young Tangs na tatlo din. Bili tayo ng Miswa. Lima din siya. Miswa. Lima. Tapos Milo. Tapos Nescafe. Tsaka Toasties na tatlo. Tsaka Sister na dalawa. At saka Palmolive. Palmolive na green. Green, violet, at saka pink. Tide. Tide din ng bareta. Keratin. Keratin. Downy. Dalawang Downy. Yan lang. Tapos bigas na kalahating kaban. Ayan, nasa labas. Ayan, ayan. At saka ito. Art paper. At saka tuyo. Tuyo. At saka kalamansi. Ayan lang po ang nabili namin. Halagang 1.5. Pero yung bigas, bukod yun. Tsaka itong tuyo. Yung grocery lang, 1.5. 1.5 siya. Diba? 1.5. Ito, ang haba. Pero wala pa, konti pa lang ito. Unti-unti lang. Hindi naman tayo mayaman, pero lahat meron, diba? Ikot-ikot lang. Ayan ang mga laman ng aking tindahan. Ayan. Ito pa sa labas. Tapos, meron din tayong frozen, meron din tayong ice cream. Kaya bye-bye. Kabisbis. Pasensya na kayo. Ngayon lang ako nakapag-vlog kasi nagluloko ang aking cellphone. Pag hindi ko nabura yung mga picture o mga ano, wala akong upload. Bye-bye. Love you. Peace.